Hi guys! Good morning! First time ko rin nagpapakita sa camera, di ba? <laughs> Joke. Mm, good morning guys. Ngayon, nagagawa ko ng breakfast ni Baby Onyx, apple. Ito yung kanyang breakfast. Ah, tingnan yung kusina namin, makalat. Ayan, gagawin ko, i-chop ko sa, ay, babalatan, tapos i-chop, tapos i- i-blend ko siya guys. Kasama ng kanyang oatmeal, kasi mga malalaki yung oatmeal di nabili ko. Oh. Ayan, dalawa para malasa. Ano? Ayan muna guys ang ating gagawin ngayon. Nakapagligpit kasi ako kagabi. Ayan, nakapag punas-punas tayo kagabi guys. Kasi ang dumi ng kusina namin. Ang aga kong nagising ngayon. Ba, ang aga daw, seven. Kasi kailangan na kong lutuan na ng kanyang pagkain si Onyx. Tapos, kasi mga eleven mamaya pupunta kami sa playgroup. Kahit thirty minutes lang naman yun. Okay lang yun. Para lang makapaglaro si Onyx sa ibang bata, guys. Ayan, tatapusin ko muna to guys. Okay. See you ulit mamaya. Hi guys, ito na pala. Nagbe-breakfast na si Baby Onyx. Pero hindi ako makapag-video kasi nanonood siya ng ayan, T V. Kaya, yan lang muna guys. Ito, kain muna si Baby Onyx. Yeah? Kain ikaw? Kain muna siya guys. Ito na guys, ubos na ni Baby Onyx. Ayan ang breakfast ko, pancake. Naghirit pa ng pancake guys. Kakain pa siya ng pancake daw. Now, next. Oh. Hi guys, dito na kami sa labas ni Baby Onyx. Punta na kaming library. Eh, ang ganda ng weather ngayon. Hindi malamig. Tas maaraw. Kakadalhin ko mamaya si Onyx sa playground. Ayan. Ayan ang bata, batuta. <laughs> Happy siya kasi nakalabas. Dalawang araw kasi hindi kami nakalabas. Kasi ang ulan, maulan tapos malamig. Ngayon, ang ganda ng araw kasi happy, kaya happy siya. Happy yun eh, si Onyx pag nakalabas. Pag hindi yan nakakalabas, naka, laging galit.
Pina, ang tatapon niya yung ano yung mga toys sa loob ng bahay. Now, Onyx, tinatapon mo yung toys, ano? Pag hindi ka nakalabas, eh, cute. Happy siya. Hi guys. Ano na pala, nakauwi na pala kami kanina ni Baby Onyx. Ngayon, lumabas ako, iniwan ko lang si Onyx sa kay tatay niya kasi magpapa-eyebrow tayo guys. Ang tagal ko na kasi more than one month na hindi na ayos yung ating eyebrow. Ayun, parang uulan na. Oh. As after magpa-eyebrow ako, siguro maglakad-lakad ako. Maglakad ako papuntang park, tapos pabalik sa papunta dito sa malaking Tesco uli kasi mag mag ano ako magbili na mamili ng ng almond milk at saka ano pa nga yun? Oatmeal ni Baby Onyx guys. Ayun. See you ulit mami guys. Sabi ko magpakilay ako, wala yung babaeng gumagawa ng kilay kaya dito tayo ngayon sa T K Maxx. Magpunta lang ako sa may kusina. Kasi na, kasi kailangan kong bumili ng ipanglagay sa table namin guys. Ayan. Dito na ako sa bahay guys. Ayan. <laughs> O, diba? Oh. Kanina may araw pa ngayon. Dilim na guys. Ano kayang ginagawa ng aking little boss? Tsaka ng tatay niya. Ayan. Siyempre, bukas muna tayo pintuan. Hi, little boss! Where's mommy? You miss mommy? Oh, no! Come on, little boss. Where's my little boss? My little boss. Oh, no! Where's my little boss? How are you? How are you, little boss?
Yeah. Why mommy just came home? Come. Kiss mommy. Kiss. Mm. Kiss mommy. Mm. Who's that? Who's that little boy? My little boss. What are you doing, little boss? Tingnan niyo.
Mama, mama.
Are you watching T V? You don't play? Where's your toys? <laughs> What is that? Ala, lakad na, boss. Mm, balik kay mami. <laughs> O ano? Bihis mo na si mami. Tingnan niyo. Hindi na ako bumalik. Hindi na alis si mami. Dito na si mami. Okay.
Да, да, да.
<laughs> Takot yan siya dyan maghakbang. Ayan. Guys, magturon tayo, guys. Turon-turon. Ayan. Ayan, lagyan ko ng brown sugar. Tsaka ito yung aking wrapper. Ayan. Bilisan ko na kasi lalabas daw yung aking asawa. Mamadali. Tsaka gutom na din ako. Kakain ako. Ito na guys yung ating turon. Ito na yung aking turon. Ayan pa. Tapos extra, magluto ulit ako bukas. Yan ang ating snacks with almond milk. Tapos na siya pala nag-dinner, guys. Ayan, kumakain na siya ng kanyang orange. <laughs> After dinner, orange. No boy, no? Sige, panood ng T V. Ayan. Tapos na siyang kumain. Ito na kami. Oh! Ano yung maingay? Turn off the T V. Patayin natin ang T V, ha? Maglaro ka na dito. Dito ka na maglaro. Kasi maya-maya, maligo ka na, ha? Okay? Ha, anak?
Ha, maligo na ikaw maya-maya. Tikiding gining. <laughs> Tikiding. Patay natin ang T V. Ha? Okay. Dito na kami sa kanyang playground, no? Onyx? Ayan, nananalamin na siya. Yan ang ginagawa niya. Nananalamin. <laughs> Ayan na, matutulog na ang bata. <laughs> Nagmamaoy pa. Sinong nagmamaoy? Ayan, nakabihis na siya guys. Nakaligo na siya. Ngayon matutulog na. Tingnan niyo anong ginagawa. Magdididi na. <laughs> Magdididi na ang bata, batuta. Say good night na. Night night. Night night. Oh, next. Bye bye to camera. Oh, next. Walang mood sa bata, batuta ni mami. Say good night na. Night night. Look. Good night. <laughs> Ayaw talaga ng bata batuta na to. Do, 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 do. Bata batuta ni mommy. Ayaw mag-good night sa mga tao. Hehe. Nantok na ikaw. Sige na nga. Bye-bye. Night night.